Ayan guys. Ayan guys, hindi na siya mapakali. So nilagyan ko na ng brace yung kanyang ipit. Ayan. So obserbahan ko na lang siya at hihintayin kung kailan siya mag anak-anak dyan. Ayan. Kanina nakatakas siya eh. Nakalabas siya guys. Kaya yan yung ginawa niya. Yan, gumawa siya ng liguan dyan. Gumawa ng liguan yung aking milagring, si Milagring yan. Kaya yun. Ayan, sign yun guys, sign yun ng mga anak na siya. So ready ko na guys ha. Update ko na lang kayo mamaya pag natapos na yung kanyang pagle-labor, yung kanyang panganganak. So sa tingin ko lalabas na yung anak niya, gawa ng may lumalabas na sa kanyang hulian. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya after ng kanyang panganak. So yun. So yun guys, meron siyang <clears throat> anim na buhay at malulusog na biik. Walo sana ang kanyang anak, kaya lang hindi pinalad yung dalawa. So guys, yan. Ayun oh, merong kulay gray na biik. Ayun. Yan. Kulay gray siya. Ayun na sila. Tapos ito. Nanganak to madaling araw. Ayan. Natapos ako alas 2 yata. Ayan. Kaya konti pa lang yung tulog ko. O wala pa. Tapos, ang nangyari pa, umulan kagabi. So, naglagay ako ng lona. Ayan. Naglagay ako ng lona. Pinaibabaw ko sa rubber roof. Ayan. So, ayan guys. Kaya medyo basa itong flooring nila. Buti nga hindi sila gininaw. Yan, nilagyan ko na lang ng dahon ng nyog. Kaya dahon ng saging. So, ayan. Okay naman sila. Malulusog.
So, yun. So guys, uwi muna ako. Iwan ko muna sila dito.